Mga ka-team, sobrang ano, mainit ngayon, hindi maintindihan. Nakaraan sobrang lamig, ngayon naman sobrang init. Yan, ito lang. Ito lang pinamili natin. Kasi nagmamadali na si Steak. Matagal lutuin tong ano, biryani rice eh. Mga ka-team, bibili tayo ng ano, biryani rice. Kasi nagluluto si Steve ng ano, biryani. <laughs> Biryani lang magagawa niya pag walang rice eh. Kaya kailangan natin bumili. Yan, kagigising lang natin. Nakatayo pa yung mga buhok natin. Dito lang naman tayo bibili sa ano, sa tapat. Kasi nagawa niya na lahat ng ingredients. Pagtingin namin walang biryani rice. Yan, kaya bili tayo. Let's, ayan. Dito meron dito ano, biryani rice. Pasok tayo sa loob. Sa kaya tayo, ano sa mga ano, sa mga bigasan. Mga nakakalat lang dito yung mga ano, pumpkin, you know. Ginawa nilang display. <laughs> Dami naman, lalaki ng ano. Pero mahal dito. Eh, kaya lang kailangan lang talaga ng ano, ng biryani rice eh. Kasi co-op to eh, halos paninda dito ang mahal. <laughs> Walmart talaga kami. Kaya ganun. Hanapin natin yung ano sa mga rice. Rice is life. Nagawa na kasi ni Steve yung ano niya, <laughs> yung pinaka ano niya. Saan yung rice kaya? Ay, yung rice. Rice and cakes. Ano naman dito ah? Sorry. Hanap tayo ng biryani. Yan, dito tayo maghahanap mga ka-team ng biryani rice. Saan kaya dito yun? Yung ano lang daw eh, maliit lang daw eh. $10 lang daw sabi niya. Sabi niya, tingnan natin. King's Food Long Grain Brown Rice. Biryani. Saan yung biryani rice dito? Ay, basmati. Ito, alam ko ito basmati. Basmati rice. Yan. Ito yung sabi niya. Sabi niya $10. Baka ito nga yun. Pero tatawagin natin siya. Mahirap na. Mga ka-team, nakabili tayo ng ito, basmati rice. Tapos meron pa siyang pahabol na ano. Bibili pa raw tayo ng salted butter.
Ayan, salted butter naman ang hanapin natin. Ayun oh. Yun, nakabili na tayo ng salted butter. Dairyland. Ito yung pinakamura eh. Yan. Ewan ko saan titimplahin to eh. Yan, dito na. Ito na yung mga napamili. Dalawa lang naman yung binili natin. Eh, baka kasi mamaya magtanong-tanong na naman, babalik na naman ako. Sayang lang yung pabalik-balik natin. Yan, magbabayad na tayo ng pinamili natin. Mga ka-team, sobrang ano, mainit ngayon. Hindi maintindihan. Nakaraan, sobrang lamig. Ngayon naman, sobrang init. Yan, ito lang. Ito lang yung pinamili natin. Kasi nagmamadali na si steak. Matagal lutuin tong ano, yung biryani rice eh. Itong ano, basmati rice pala, mahirap lutuin. Ano, nandito na tayo. Ito yung ano, wala pang rice to, no?
May rice na sa ilalim.
Yan. Yung binili natin yung basmati, yan, nandiyan na. Bali, parang isasaing mo siya, no? Tapos, pagkasaing mo, ilalagay mo itong mga ano. Sakto na yung tubig niyan. Yan, hintayin natin itong ano, kung paano. Yan. Parang isasaing lang din, no? Kasi ito naman yung ano, lumpia.
Ay, ano ba yan?
Lumpiang sariwa. Yan. Ito naman yung siomai. Yan. Sarap na sarap na siomai. Yung sausawan niya. Yan. May bisita tayo mamaya. Bisita. Bisita. Tapos ito naman yung ano, ha? Japchae.
Japchae.
Japchae. Yan. Yan yung mga sahog niya. Yan. May mga gulay. Yan, mamaya nahanda natin.
Cupcake.
Ito, meron naman ditong Choco Mousse. Ayun o, gawa ni Steve. Choco Mousse. Cupcake.
Ano yung cupcake pala? Cheesecake?
At cheesecake pala.
Cheesecake.
Yun. Ito yung Choco Mousse, mamaya yung nakakainin natin. Ayan. Yan si Chef.
Chef boy.
Yan. Si Chef Christine ng Team Soliman.
Patata.
<laughs> Yan. Ito yung ano. Ba't ganun?
Potato, ano?
Ah, ito pala yung pinaka ano, japchae.
Ano siya yung tawag doon?
<laughs> Yan. Ah.
Kamote.
Ayun, kamote.
Kaya sinasara ang soft drinks.
Tapos, ito yung ano natin. Yan. Table. Yan, o. May mga ano tayo. Design. Hindi namin gagalawin yan. <laughs> Oh, walang kakain dyan. Ano lang yan? Display lang yan. <laughs> Yan. Paper plates lang kami. Yan, oh. Ang laki ng manok, oh. Hindi, ano yan? Ang tawag yan? Turkey. Yan, oh. Turkey.
Ano?
One more?
Oh. Yan oh. Thanksgiving Day sa Canada. Long weekend. Holiday. <laughs> Meron tayo ditong japsi.
Ano daw?
<laughs> Hindi ko alam. Ito ano to?
Japchae. Japchae yun.
Ito yung ano, yung tawag dito?
Strawberry cheesecake.
Strawberry cheesecake.
Ah, ano na no?
Ang laki ng ano, turkey. Tikman natin turkey na yan.
Sa Pilipinas, yung hinabol ko.
Meron tayong ano, tawag dito sa red ribbon to eh.
Tapos takot na takot kayo yung tahimik.
Ano? Biryani rice.
Biryani, request ni Martin.
Yan o.
May tayong bisita, kaya lang may hinihintay pa sila.
Oh, si Steve ang nagluto lahat niyan eh.
May
Hindi kami bumili. Bumili lang kami yung sahog. Yan. Ito si Martin, no? Si Ate Kyra.
Sarap yung balat, oh.
Yan, oh. Mga pa, drinking glass. Siya. <laughs> Yan. Meron tayong lumpiang walang balot. <laughs> Kompleto tayo.
Ang sarap ng
Thanksgiving Day. Yan, oh. Kain tayo. Mangantana. <laughs> Wala pa yung bisita namin. Mamaya pa sila Denden. Hinihintay pa si ano, Square Stop. Yan. Kami di pa kami kumakain eh. Kain muna kami. Let's go. Yan oh.
hindi ka.
Ano bang ano ng ano?
What do you mean?
Thanksgiving? Di ba para ano yun? Taon-taon yan eh. Na ano yun sa Canada eh.
<clears throat>
Pasasalamat ba sa ano yan?
Sa fruitful harvest.
Yun. Papasalamat sila.
Diba? Sila sa magandang ani sa buong taon. Kasi di ba pag ganitong panahon umaani sila? Dahil mag-winter na eh. So kailangan mo nang i-harvest. So, naging tradition siya parang every year, yung mga family nag-gather para tomorrow talaga yun, Monday. Second Sunday.
We always celebrate on a Sunday.
Yeah, but they celebrate it on Sunday kasi lahat naka-off ng Sunday, di ba? So, yung tradition nila, yun. Ito sila sa mga bahay, sa bahay ng parents nila, tapos ayan, nag-get together sila.
SALO-SALO.
Pero hindi ganyan karami yung pagkain.
Oh no, there's a lot of people.
Pizza lang nga yung iba eh. Pag dito, no?
Hindi, turkey.
No, this is a big deal.
Ay, turkey pala yung malaking, malaking.
Parang Pasko kasi nila yon. So, it's either turkey or ham yung handa nila.
Oo.
Tapos meron silang mga mashed potato, coleslaw, yung mga traditional nilang food. Ay, yung lagi nilang kinakain. Alam mo naman tayo Pilipino, iba-iba kinakain natin. Yeah. So tayo, sumabay din tayo kasi first Thanksgiving natin sa bahay.
Yan.
Diba? First time. Kasi last year, nandun pa tayo sa Elliston.
Oo nga pala.
And Ito yung first time na dito natin siya sa celebrate. Thankful tayo sa blessings for 2022. Na okay tayo, ganyan, ganyan.
Yan, happy Thanksgiving.
Na-survive natin COVID.
Hindi pa.
Kaya lang may presyo, 347.
Ah, dapat tinakpan mo.
Nakita ko sa Facebook ko, kaya lang may ticket eh.
May entrance.
Kasi pinuntahan, di ba sa NL ang ganda? Kaya ang lamig na nun. Ba't ngayon hindi, no? Yung nagganyan tayong pumpkin na ganyan. Di ba din, no? Ang lamig.
Malamig sa NL naman kasi.
Ay, sa bagay.
Buong taon nang malamig yun.
Meron dito. Hindi ko alam kung saan.
Dito mainit ngayon, mainit pa rin.
Alam ko meron dito.
Oo, di ba?
Wala akong dalang susi. Yung susi ng kotse niya nasa loob ng bahay.
Hala.
Ano nangyayari sa inyo?
Ayan o, yan ang turo mo paano kumain ng cupcake.
Umuwi pa ako.
Cheesecake yun.
Ah, cheesecake.
Ganyan ba?
Oh.
Diretso sa ilalim.
Sa Pilipinas, binabalatan yan. Ito hindi.
Kaya
Kinukutsara.
Eh sabi ko nga sa'yo, hanapan niya ng puti para ano eh, alam niya yung gagawin niya.
nga ginaganon ko.
Hindi, dapat nga i-train muna natin siya para pag may puti na.
Yung mga serving spoon na maliliit, dapat dito sa ito, tapos yung basos dito. Para pag nakipag-pick ka, ready ka na. Para yun.
Madala ka sa sahig.
Ikaw para sa gilid pala nagkakaroon. <laughs> O, ito may sarili tayong ano, table.
Oh, yan, yung mga ka-senior, oh.
<laughs> Nag-picnic.
Mga ka-senior, oh. Narinig niyo yung ano niya, oh. Gagawin niya. <laughs>
Hello?
Mga ka-senior sa concept. Minunod sa akin, taga-Silito na eh.
Baka mapanood ka sa Bicol, lagot ka.
Taga-Silito yung isa eh.
Alin?
Yung nag-comment. Yan, shout out sa taga-Silito. <laughs> Yung nga nagbabalak mag-Canada.
Itago natin ito.
A few moments later.
You know, mga ka-team. Yan, maraming salamat po sa araw-araw na pagsubaybay po sa mga vlogs natin. Ay, hindi na po siya araw-araw. Every other day yan. Maraming salamat sa pagsubaybay po sa mga vlogs natin. At ito po yung karugtong ng vlogs karugtong ng vlog namin kahapon. Kahapon namili kami. Tapos ngayon ito yung nagsalo-salo kami ngayon. Kasi ito yung araw nung Thanksgiving dito sa Canada. Sineselebrate taon-taon. Parang pasasalamat sa mga magandang ani na sinasabi nila. Yan o. At maraming maraming salamat sa mga subscribers, mga bagong subscribers, dati ng subscribers, silent viewers. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. At sa araw-araw na pagsubaybay ninyo, maraming pong salamat. At dahil po sa inyo, eh, mas sinisipag po kami sa mga comment nyo. Ayan, like, share. Ayan. Maraming salamat at sinisipag po kami mag-vlog dahil sa inyo. Dahil dyan, mag-shoutout po tayo. May panibago po tayong isa-shoutout. Ito po si Michael Demate, taga Shilito Sabate na Baliches, shoutout sa iyo dyan. Leia Buhay Canada na galing Ontario. Tapos si Jenica Namia ng Jeddah, Saudi.
Millicent Mika Vlogs ng Kuwait. Yan. Si Kael Stephen sa Camelot Family of Midsayap, North Cotabato. Shoutout sa inyo dyan. Si Ariel Cunanan B ng Almar Zabarte Novaliches. Yan, shoutout sa inyo dyan. Sa mga gusto pong magpa-shoutout sa mga bagong vlogs po namin, magpa-shoutout po kayo. Sabihin niyo po shoutout, tapos kung saan kayo nakatira, saan yung lugar niyo. Yan, para malaman po natin. At maraming maraming salamat. Please like, share, and subscribe. At see you on the next vlog. Bye-bye!
Missing someone. With all your missing someone. With.